Yung bigas dito sa Saudi, matigas. So, kailangan namin tong binababad. Ituturo ko po sa inyo yung mga hindi pa nakaano ng Saudi or saan man kayong lupalop. Ang bigas nila dito, binababad ninyo, guys. Hinugasan ng maigi. Hinugasan ng hinuhugasan. Ayan, malinis na siya. Sa mga gustong mag-Saudi o Middle East, huwag kayong magtataka kung ang bigas binababad nila or ano nilalaga. Dahil bigas na puti ang lulutuin ngayon, lagyan lang ng asin. Tama, yung tama lang ng asin, pampalasa ng bigas. Tapos, lagyan ng konting mantika. Konti lang. Optional yan guys, yung mantika ha. Optional lang yan. Lagyan ng tubig. Ayan. Pakuluin ng pakuluin. Ayan, isasalang sa apoy, pakuluin hanggang sa maluto, maluto siya. Ayan, yung bigas, malapit nang maluluto. Ayan na, luto na. Isasalang natin. Lilipat natin ang lagayan. Na natin ang tubig. Ganito ang sa ano dyan guys. Ini-strainer muna. Ayan, inalis na yung tubig. Luto na yan siya guys. O, di ba sa Pinas iba naman yan sa atin. So, yan. Pan lang yan siya. Ayan, luto na yan guys. Pero kailangan yan painin. Oh. So, mga kayong may balak ng Middle East, alam nyo na kung paano lutuin ang bigas nilang puti. Puti, pag sinabing puti, yung plain na yan, yan na yan.